Good afternoon, KaGiemar. Puntahan natin yung mga ano natin dito, KaGiemar, mga tanim kay may bagyo, aray ko. Binagyo. Ayan, KaGiemar, yung mga pinunla ko, KaGiemar, oh. Ay, wala na yun, hinarvest ko na yun, KaGiemar, oh. Ayan, oh. Ayan. Ay, nakasurvive na. Nakasurvive. Ayan, KaGiemar. Medyo malakas-lakas ang hangin, KaGiemar. Kahapon, pinitas ko na yung mga mustasa at saka pitsay kahapon, KaGiemar. Ayan, oh. Ayan na, matanda na itong ano, KaGiemar. Wala pa akong time na mailipat sa kibali. Talagang yung pagtataniman mo, KaGiemar, mga ganito, ilipat sa mga ano, yung mga pinagtataniman ko, KaGiemar. Ino, wala na yung kangkong, KaGiemar, oh. Wala na. Konti na lang yung harvest, KaGiemar. Yan. Ito, KaGiemar, ililipat ito sa watering na taniman para hindi siya nauubusan ng tubig, KaGiemar. Minsan sa tanghali, dinidiligan ko pa to. Wala na, matanda na siya, KaGiemar, oh. Pero maraming pangtatanim, KaGiemar. Ayan. Lilipat ko sila, KaGiemar, sa ganito, KaGiemar, oh. Yan, oh. Ayan, KaGiemar, yan, watering. At hindi ka na magdilig. Yan, hanggat abot pa yung ano. Yan, okay pa, KaGiemar. Oh, tingnan mo yung sili ko, natumba na, maano na, KaGiemar. Kaya malakas ang hangin, KaGiemar, eh. Kaya anuhan ko ngayon yan, talian, KaGiemar. Yan, oh. Kaya dito, tingnan natin dito yung aking sitaw, KaGiemar. Pitasin na natin to. Pitasin na. Yun. Ayan.
Ayan, pitasin na natin to, Kajimar. May mga itatali ako dito, Kajimar, na ano eh. Man. Nakaraan, Kajimar, marami akong na-harvest. Ayan, Kajimar, may bagyo kasi, Kajimar. Kaya pantali. Ito, nakatali na to, Kajimar, oh. Ayan, oh, nakatali na yung talong, yung mga ano, Kajimar. Ito, nakatali na, Kajimar. Yan. Ito, itatali ko to, Kajimar, namulaklak pa naman siya, Kajimar, na, oh. <laughs> Maliit yung paso niya. Meron pa dito sa baba, Kajimar, oh. Ayan. Dito nga ng ano, Kajimar, oh. Tatali ko yan, Kajimar. Ayan, oh. Yung mga bago kong tanim, Kajimar, ayan, oh. Ang inaano ko baka mamaya eh matumba ba? Hindi naman siguro niya matumba na. Ito mukhang mapaypay na eh. Dadaganan ko pa yan, Kajimar, para ano, hindi siya, hindi naman siguro maano. Ito, ano ko yan, Kajimar. Ayan. Ayan. Ayan yung weather natin ngayon, Kajimar. Yan, oh. Oh. Malakas ang ulan namin dito, Kajimar. Ayan, umuulan na naman, oh. Ayan. Malakas ang ulan dito. Ayan. Tapos may sitaw pa ako dito, Kajimar, oh. Na, hindi kaya yan masira yan, Kajimar. <laughs> Ayan. May mga sitaw pa, Kajimar, eh. May mga bagong sulpot to. Ayan, oh. Mga bagong sulpot ba, Kajimar? Oh. Ayan, Kajimar.
Ito, oh, parang magulang na to, KaGieMar. Mga huling ano na to, KaGieMar, mga huling tubo, oh, ano, bunga ng sitaw, KaGieMar. Ayan o, yung watering ko, KaGieMar, tinanggalan ko muna ng mga baso kay malulunod sila sa tubig. Kinayaan ko muna ng ganyan. Ito may tumubo na, nahiga naman siya, oh. Yan. Ito yung mga baso, oh. Tinaob ko muna kasi, ayan. Kumusta lang natin itong mga ano, yung spinach ko, KaGieMar, oh. Mga ilan-ilan na lang yung spinach ko, KaGieMar, oh. Puno yung ano na to, diniligan ko ng ano, buto. Puno yan, KaGieMar, oh. Ayan, iyan lang ang natira. Ayan, KaGieMar, yung alugbati ko, oh. Alugbati kulay green. Nasa taas na yung ano, oh. Nasa taas na, KaGieMar, oh. Nakiki ano na siya. Oh. KaGieMar. Ibaba natin sila. Kay bakit umakyat na sila doon?
Ayan, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajiman. Binaba natin yung mga tumataas ba, Kajiman. Alugbati. Ayan, Kajimar. Yung ginanuhan na yung sitaw natin, eh, pinupuluputan na. Ayan. Ginaganyan ko siya, Kajimar. Inano ko kasi magsiakyatan doon sa bubong yan, Kajiman. Na pag namunga yan, di ang hirap. Maghagdan-hagdan ka pa. Di alalayan na lang ng ano, Kajiman. Alalayan na pa ng pag ano.
Ano na to, Kajimar, yung naayos ko na ito, yung sigarilyas na to, Kajimar. Yung sigarilyas na, yung mga gumagapang. Gumagapang, Kajimar, kasi yung sita pa, ano na siya, patuyo na yung mga dahon. Yan, Kajiman. Naiinis naman ako sa talong. Yan, Kajiman, naiinis naman ako sa talong. Nung nakaraan, Kajiman, ang daming bulaklak, Kajiman, nangalaglag lang. Kasi mga maliliit kasi lang din yung mga paso nila, Kajiman. Ayan, oh. Oh. Pero tinalian ko na sila, Kajimar. Tinalian ko na. Oh, ganun din to sa kabila, Kajimar, oh. Ito yung binili ko sa palengke, Kajimar, na tatlo sampo. Nabuhay naman ng dalawa, pero pag namulaklak naman sila, Kajiman, wala rin, nangalaglag lang din. Dati, Kajiman, yung mga nagtatanim ako dito, Kajiman, pinipiestahan na ng mga ibon. Naku, nadidismaya ako dahil yung mga ibon lang ang, lalo na yung sa mga sili. Na, bulaklak pa lang, kinakain na. Nadismaya ako noon, Kajima. Tapos ngayon, ayun, nagtanim ako ulit. Awa ng Diyos, wala naman na yung mga ibon. Yan o, marami na naman ang bulaklak yun, oh. Oh, marami na naman siyang bulaklak. Yan, tapos makikita mo na naman, nandito na sa baba yung mga bulaklak nila. Ay, nako. Tsaka na lang ako, Kajiman, magtanim ng Japanese pipino, Kajiman. Kay tatapusin ko muna tong gapang ng mga sigarilyas at sitaw. Ayan, no? Dito makapal, Kajiman, kasi gawa ng nandito kasi yung puno. Ayan, lumulundo-lundo na yung mga ano, Kajimar, oh. Kasi pinaghihila ko lang dito sa ilalim. Kaya, ayun. Na sa baba. Tapos eh, Kajiman, yung sili, tatalian na natin, Kajiman. Yung sili.
Ayan, oh, may mag-aano na naman siya, KaGieMar, oh. Tapos may sitaw. Tapos may sitaw ditong nakatago, KaGieMar, oh. Kaya hindi ko alam, KaGieMar, na namumulaklak na sa ilalim-ilalim. Eh, ayan, oh. Oh, sitaw to, KaGieMar, oh. Sitaw yan. Nasa ilalim. Tago. Tago na siya para hindi siya malaglag. Ayan, KaGieMar. Ang dami kong na-harvest. Ang dami kong na-harvest dito sa sitaw, KaGieMar. Tsaka dito sa alokbate. Ayan, yung alokbating green, KaGieMar. Dami ko nang na-harvest dyan, KaGieMar. Tumubo na tumubo ka, oh. Habang na-harvestan. Wala na, patuyo na yung sitaw. Yan na lang mga sitaw na lang at ano. Ayan. Malakas ang hangin, KaGieMar. Alalayan natin ng tali, KaGieMar. Yung okra ko doon, KaGieMar, ano, natumba yung isa.
Yan, ganyan lang, Kajimar, oh. Para hindi siya mapaypay din sa ano. Ay, may sili na siya, Kajimar. <laughs> Ay, nakakatuwa, oh. Ayan na, Kajimar, may sili na, oh. Aroy, ang daming sili, Kajimar. Ayan na, Kajimar. Oh, ang dami niyang sili. Ayan, oh. Ay, sili na pala siya. Ang dami, oh. Wow. Kung alin yung maliit ang pinagtaniman, yung pang namunga. Sus, Ginoo, yung aking tinanim doon na medyo malaki yung pinagtaniman, wala. Nagkuryot-kuryot man hinuon yung mga dahon. Ay, sus. Ito din, namumulaklak na rin to, Kajimar, eh. Pati ito, oh. Oh. Oh, nagulat ako, Kajimar. Ang dami niyang sili, oh. Wow. Galing. Ang dami ng sili. Yan, Kajimar. Yan, inalalayan na natin ng tali. Kaya lakas pa ng hangin, hindi sila nababali, Kajimar. Sila mabali. Yung isa doon, Kajimar, alalayan din natin. Dadagdagan natin ng lupa to kay mababali to, Kajimar. Yan, Kajimar.
Hindi mo to ito malaki, Kajimar. Ito yung mga malalaki, hindi man namunga. Yung maliit doon, namunga na. Oh. Wala. Tinalo ng ano yung ano. Nalalaylayan, Kajimar, kay pag ano, yung okra ko doon, Kajimar, na pumaypay na yung isa doon. Buti na lang nakita ko kaagad ngayon, Kajimar. Yan. Lalayan na natin. Yan. Okay na, Kajimar. Mayroon. Yan, Kajimar. Tapos na natin na tanglawan ang ating mga tanim. At natalian na natin kay may bagyo. At napaka-harvest pa tayo, Kajimar. At na alalayan na natin ng tali ang ating mga tanim para hindi mabali. Tulad ng sili na to, ang dami na palang bunga. Ayan, Kajimar. Dagdagan ko pa ba ng ano to para hindi mabali rin? Okay na yan, Kajimar. Okay na yan. Hanggang dito na lang, Kajimar. Huwag kalimutan mag-like, subscribe. Pakipindot na lang po ang notification bell. Bye-bye!